Kung tumama yung sinabi niya, lahat ng ibibigay ko sa kanya, tapos pag mali naman siya, magbigay siya ng five hundred thousand kay Diwata.
Oh,
Yo, what's up mga kapobre ko? So magandang araw sa inyong lahat. Uh, once again, this is NoydenzVlog. For today's video guys, regarding ito kay Makagago, na kung saan binabanatan niya nga itong mga vlogger na tumutulong magpaangat dito nga kay Diwata. Pero ngayon guys, sumagot na nga ito si Alvin T V at itong si Art T V tungkol nga ito sa issue na pinapakalat o ginagawang fake news ni Makagago na one point seven million within eight days daw na kinita nga dito ni Alvin T V dito nga sa Paresan ni Diwata. So sabay-sabay natin guys panoorin ito. So let's go.
Hindi, yung one point seven, sa kanya mo itanong kasi hindi naman kinompute yun sa akin eh.
Tama pa kayong dalawa. Hindi, malaki daw sa'yo.
Oo nga. Ano bang masasabi niyo na nainggit sa inyo si Makagago?
Oo. Alam mo,
ano ba malaki sa'yo? Sweldo o ito?
Ito kaninyo kasi siya yung...
Kung tumama yung sinabi niya, lahat ng ibibigay ko sa kanya, tapos pag mali naman siya, magbigay siya ng five hundred thousand kay Diwata.
Oh, yun yung...
Papayag ka ba? Burahan kayo ng page si Makagago?
Oo. Oo, sige. Pag
ano, Alvin, one point seven million.
Oo.
Ikaw.
Burahan kayo ni Makagago ng page.
Bigyan niya na lang kamo ako ng one point seven million kung napatunayan niya na one point seven million nga ang revenue.
Burahin mo page mo pag one point seven talaga kita mo.
Burahan ba ng, burahan ng page kung totoo.
one million.
Makagago.
one point seven, eh...
Bigyan ka
bigay na lang natin sa charity, one hundred thousand na lang. bigay
Okay, shout out sa, ano, sa mga viewers yan. Good morning po sa inyo.
oh, yan.
R T V po.
Patunayan na one point seven sa akin, hindi niya mako-compute, promise. Kasi may kulang sa sentence niya. Hindi applicable yung gata sa akin.
Namin yan eh.
Kaya mo, napansin niyo, hindi niya kinocompute sa akin. Sa kanya kinocompute.
Ano?
Ayun nga, yung one hundred thousand na lang, ayun na lang.
Oo.
Pagka napatunayan na one point seven, direkta, papakita niya yung income niya kung magkano. Kasi may challenge siya, di ba?
Hmm.
Gusto niya pakita in the public. O, ayun, iano niya. Papakita niya mismo kay Makagago.
Pag mali yung computation niya, siya magbabayad.
Tunayan daw ni Makagago na one point seven talaga ang kinita nito.
Oo.
Ano masasabi mo doon, pre?
Tama. No, kasi nag-challenge na rin naman siya. No, lahat ng, kung tumama yung sinabi niya, lahat ng ibibigay ko sa kanya, tapos pag mali naman siya, magbigay siya ng five hundred thousand kay Diwata.
Oh, yun. G.
G. G ka ba doon? G ka ba doon?
five hundred thousand bigay niya. Yun. Oh, sige, ano, contribution ko, ano, delete page.
Bigay mo na lang sa Oh,
delete page.
Delete.
Yun na nga mga kapobre, narinig nyo na nga ang sagot nitong dalawang vlogger na to, si ALVIN T V at si Art T V. Dahil nga ito sa mga fake news na pinapalabas ni Makagago. Umano, kumikita daw si ALVIN T V ng one point seven million pesos in just eight days na hindi naman totoo. Ngayon, hinahamon ka, Makagago, ni ALVIN T V. Hindi mo napatunayan ng one point seven million pesos na sinahod ni ALVIN T V sa kanyang pagbablog. Magbibigay ka ngayon ng five hundred thousand kay Diwata or si ALVIN T V magbibigay ng one point seven million sa'yo pag yun ang napatunayan mo. Kasahan mo, Makagago.